Ay! Andito pala si Black. Eh, halika na Black. Kain ka na. Eh, may laman pa ba ang tubig nyo? Wala na? Hmm? Gutom na ikaw, baby? Ha? Gutom na ikaw? Kani, ba't ikaw nagutuman ka kakain na umaga? Bakit ganun? Oy, Garfield! Anong ginagawa mo dito? <laughs>
Wala na yung ano, necktie ni Black.
Nawala na nga. Ang bilis-bilis. Oo.
Ano kaya kumuha nun?
Ewan ko, bagong-bago pa naman yun, di ba? Kakalagay ko lang.
Oo nga, pinakamaganda pa naman yung sa kanya.
Oo, ang green. Why are you here? I give you already food. Hmm. Kita ko guys yung ano, yung pusa na ano. Ming? Miming? Okay na ikaw? Gusto mo kumain? Tara dali. Ming, oh. Ah. Kainin mo yan, ha? Oh, kawawa naman. Kain ikaw, dali. Kainin mo yan po, ha? Kainin mo po, ha? Ha? Kain ikaw, ha? Oh. Kain mo, ha? Ha? Ayan, kainin mo na yan, dali. Kain na ikaw. Ha? Oh, kain na. Yan, kainin mo dali. Sige na, kainin mo na yan. Kain na, baby.
Kain na ikaw. Yun. Ayan. Kain ikaw, dali. Ayan. Kumain na siya. Oh. Sige na, kainin mo na yan, anak. Dali na. Ay, kawawa naman. Maglalaway siya, oh. Bakit kaya? Kain na, Ming! Ano ba naman yan? Ano naman nangyari sa iyo? Kain na. Maglalaway siya, oh. Kain, dali. Sana kumain. Ano ba yan? Ming, kain na, Miming ito. Kain na, Miming. Oh, dali. Dagdagan natin, ha? Kainin mo ito mamaya, ha? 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 Ayan, ah, ah. Dali. Kainin mo na, dali na. Ano kaya ang problema nito, guys? Bakit kaya naglalaway siya? Iwanan ko na lang, baka kainin.